Ayan na nga. So, itry natin, no, kung totoo ba na maganda ang magiging resulta kapag kumain ka ng hipong urong o Kalamasaha sa ibang lugar kung tawagin. So, ayan. Makikita nyo, ginugupit ko na ang gilid. Diba? Ginugupit ko na yung nakakatusok kapag binubuksan ng Kalamasaha. Ayan. So, pati yung galamay, tatanggalin natin. Tignan nga natin kung talagang effective. Buksan na yan. So, kita nyo naman, di ba? So, hindi siya nagbubukas agad. Kaya ginunting ko pa yung gilid. Kasi, ayan, makikita nyo. Bang! So, dikit pa din. Ang taba nung ano, nung hipong urong, ah. Dikit pa rin siya. So, siguro, depende to sa hipong urong. Kung, you know, sayang kaya yan. So, tinigil ko na yung ano, kalokohan ko. Kaya, yung sumunod na inopen ko, hindi na ako nagunting.